Hi guys! Sa mga bago-bago dyan, tulad ko, na hindi pa alam kung paano tignan kung sino ang nag-subscribe sa inyo, papakita ko lang sa inyo kung sino ang dumikit sa inyo, kung saan nyo makikita yung mga dumikit sa inyo. Punta lang kayo sa inyong ito, YouTube. Diba pag pumunta kayo ng YouTube, tapos punta kayo sa inyong channel, yung channel nyo, tapos YouTube Studio. Dito sa YouTube Studio, makikita nyo may dashboard. Kaya lang pag dito nyo tignan, hindi nyo, tignan nyo, hindi nyo mahahanap. Hanap ako ng hanap, hindi ko siya mahanap dito. Wala siya dito. Kaya ang ginawa ko, wala siya dyan. Yan. Nandyan lang yung mga watch time, yung mga views, subscriber, mga ganun. Tapos mga nag-comments. Kaya, ang ginawa ko, hindi ko siya nag-login ako sa Safari. Pwede kayo mag-login sa Safari. Pwede din sa Google Chrome ba yun? Pwede din doon. Ito ako pumunta sa Safari. Tapos login lang kayo sa youtube.com. youtube.com. Ayan, nakalagin na ako sa YouTube. Tapos naglogin ako yun. Kikita nyo dyan. Click nyo yan. Pag-click nyo doon sa picture o sa channel nyo, sa picture ninyo. Tapos makikita yan. Makikita nyo yung channel nyo. Tapos makikita nyo yan. Click nyo lang yung, click yung YouTube Studio. Click lang yan. Click. Pag-click nyo, yan, sa gilid, dito. iPad yung ginamit ko kasi dun sa cellphone, hindi ko din siya makita sa cellphone.
Kaya lang baka pag mag-login ka sa cellphone, pwede din siguro. Login ka sa Safari pag cellphone ang gamit. Tapos nandito sila sa gilid. Yan. Yan, nakalagay dashboard. Sa pinakataas yan. Dashboard. Tapos nandyan yung mga videos, views, tapos mga comment, mga nag-comment sa inyo. Tapos nandyan din yung mga published videos, kung ilan na yung nagdikit sa inyo, tapos mga latest comment. Tapos dito, ayan siya. See all, kung sino ang mga, tapos i-con nyo, yan, date subscriber, click nyo yan para magpakita yung bagong nag-subscribe sa inyo. Tapos dun sa taas, kalagay kung magmimili lang kayo kung last 90 days, may pagpipilian dyan. Last 7 days, kaya yung kung lahat lifetime, check natin last 7 days. Tapos, yan yung name ng nag-subscribe. Ito yung subscribe count, kung ilan yung subs, kung ilan na yung dumikit sa mga nagdikit sa'yo. Tapos yun yung action. Yan nakalagay na unsubscribe dyan. Ibig sabihin, yung pag i-click mo yan, nakalagay, diba? Unsubscribe dyan, yung sa baba ng action. Tapos may name sila sa taas. Tapos pag i-click mo, halimbawa yan, click mo siya. Ibig sabihin, naka-subscribe ka din sa, naka-subscribe ka na sa kanya. Tapos i-back lang natin. Uli. Tapos pag, halimbawa yan, blue pa yan, diba? Tapos, yan si ELS. Nakalagay doon sa may action. Yan, ganyan ko siya. Kaya lagay dyan sa may baba ng action, subscribe. Nakasubscribe siya sa akin. Tapos, i-check na natin na ganyan. Hindi pa ako nakasubscribe sa kanya. Ayan. Makikita nyo sa taas.
Makikita nyo siya sa taas. Di pa ako nag-subscribe sa kanya. Subscribe siya mamaya. Ang akala ko, kasi may napanood akong video kanina lang, na sabi niya, yung mga unsubscribe daw na yan, yung mga nag-unsub sa kanya. Tapos check ako ng check. Tapos chinek ko yung sa name, saka, tapos yun ng mga nakalagay na unsubs na ganun. Tapos nagtataka ako. Naka-subs naman ako sa kanila. Kaya sabi ko, ay hindi, kasi nakalagay na bagong subscriber date. Di ba, bagong nag-subscribe sa'yo. Tapos yung blue, chinek ko kanina lang. Chinek ko name niya, tapos kwan. Hindi pa ako nakasubscribe sa kanya. Ibig sabihin pala, pag blue, naka-blue pa yan sa gilid, tapos nakasubscribe siya sa'yo, pero ikaw hindi ka pa nakasubscribe sa kanya. Yun lang. Check nyo lang. Doon makikita nyo lahat dyan. Basta dyan, dashboard. Makikita nyo lahat. Tapos pag gusto nyo tignan din kung yung videos nyo may CPR, dito makikita din. Ito siya. Yung may C dyan. Check mo ganyan. Tapos, makikita nyo dito. Yung C nakalagay, di ba? Copyright. Pag may videos kayo na may copyright, may maglalagay dyan yung videos. Tapos, may nakalagay din dito na copyright. Tapos, anong klase ng video. Nakalagay dyan. Tapos, ito, yung pag na-monetize ka na yata yung mga iba dito eh. Yan pag yung mga na-monetize ka na. Yata, hindi. Tapos yan, makikita dun yung ilan yung na-uploads mong video. Yan, dollar sign pag money ka na. Kunti pa lang yung kwan ko. <laughs> What's hour? <laughs> Tapos, 4,000, ang dami. Tapos, 114 lang. Tapos, Yan. Kikita mo din mga uploads mo. Tapos language. Tapos ewan ko kung ano mga yan. Hindi ko pa na kutingting. Ngayon ko lang nakita mga to. Tapos dito, dyan, yung sign na yan, yung mga channel comments. Tapos mga to, yung mga nag-comment sa inyo na hindi mo pa na-replyan. Mag-a-appear sa dyan. Kaya pag dyan, pwede mo na siyang tignan dyan. Tapos, lagay ka ng halimbawa yan, heart, o kaya mag-reply ka. Dyan mo kikita. Para hindi mo na siya isa-isahin tingnan basta comment section ng mga videos. Punta ka na lang dyan. Tapos mag-reply ka na lang dyan. Mas madali kaysa isa-isahin sa kwan. Dyan mo tignan. Tapos, yan, mag-reply ka na lang dito. Halimbawa yan, 8 minutes ago, may kwan siya, comment siya. Tapos, pwede mo na siyang reply agad-agad. Diyan. Diyan sa gilid makikita lahat. Yun lang. Yun, makikita yung mga videos nyo. Publish. Nandyan yan. Ma-publish. Nandyan siya. Tapos, ano pa nga ba? Wala na. Yan lang. Yung playlist, kung mga playlist kayong ginawa, nandyan din. Yan lang, ang share ko lang kasi nakuan ko lang lahat. Basta lang nakalagay dyan sa baba. Diba? Recent subscriber last 90 days. See all. Pindot nyo lang yung see all. Magpapakita na siya lahat. Pwede kayong kwan. 50, halimbawa, 50 ang pinakadami na pwedeng tingnan. Ayan. Halimbawa, 50. Yan po yung blue po. Yung blue na yan. Baba ng action, di ba? Unsub saka hindi po ibig sabihin na yung mga yan ay nag-unsubscribe po sa inyo. Kasi yung napanood kong video talaga, sinabi niya na mga yan daw, nag-unsubscribe daw sa kanya. Kaya pala daw ang daming nababawas sa kanya. Tapos chinek ko lang, ngayon ko lang chinek.
Chinek ko, tapos click ko, nakasubscribe ako sa kanya. Tapos, yung blue, chinek ko din, hindi ako nakasubscribe sa kanya. So, ibig sabihin po yan, pag clinic mo yan, nakasubscribe ako sa kanya, tapos pag clinic ko yan, ibig sabihin, hindi na ako nakasubscribe sa kanya. Halimbawa, yung blue, check ko mamaya ko, makikita mo din kung ilang videos niya. Dito makikita yung ilang subscriber, hindi videos. Makikita mo dyan, tapos sa gilid. Makikita mo. Makikita mo dyan. Yung mga date, sa taas mamimili kaya. Pwede mong kan kung date ng subscribe. Diba? Thank you. Yun lang. Share ko lang.